Tinalakay sa parliamentary visit ng Senado sa Spain ang pagpapalakas ng trade relations, economic at defense cooperation ng Pilipinas at Espanya. Pinangunahan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang delegasyon ng Senado sa official parliamentary visit sa bansang Espanya nitong Lunes sa nataon na pagdiriwang din ng ika-75 taong paggunita ng diplomatic relations ng dalawang bansa. Personal na tinanggap ni Spanish Senate President Pedro Roland ang mga senador ng Pilipinas kung saan kabilang sa mga pangunahing napag-usapan ang pagpapahusay ng trade relations ng dalawang bansa. Tinukoy ni Zubiri na ang pundasyon ng pagkakaibigan ng dalawang bansa ay sa maraming taon ay naangkla sa shared history, sa kultura at sa Katolikong pananampalataya. Humirit naman si Zubiri sa Spain na bumuo ng Free Trade Agreement o FTA sa pagitan ng Pilipinas at European Union kung saan presidente rito ang Espanya.